Gandang araw mga ka-flex. Another day, another flex. So, ngayon may i-share ako or may papakita ako sa inyo na bago sa aking motor na ATR160 ng QJ Motor. So ito, hindi siya common. Usually kasi mga side mirror is usually nilalagay sa handlebar ng ating motorcycle. Ito, style nito nasa ibabaw ng windshield. So, itong item na to nabili ko siya sa China via Shopee. And somehow okay naman yung presyo. Ayun, tignan natin. After this intro, makikita nyo, okay? Ayun, so ito na yung ating windshield ng ating Bristol QJ Motor ATR160. Ito yun, ito yung stock niya. So, makikapansin nyo, ito yung na binanggit kong side mirror. Ayan, nasa ibabaw ng ating windshield. At mapapansin nyo rin, pakita ko sa inyo. Ayan. Itong nasa ilalim na to, ito binili ko rin to, face enhancer. So, generally, itong face enhancer na to, ano ba ginagawa na to? Siyempre, dagdag angas din to. At, siyempre, dagdag din sa pag-angat ng ating windshield. Okay? So, mapapansin nyo, nakakabit na para nakaset up na to at ikakabit ko na lang sa ating ATR160. Ano yung kagandahan nito? Pakita ko sa inyo. Kaya nagustuhan ko siya. Mapapansin nyo, ito, fitted naman siya dito sa pagkakurbada or pagka-curve ng ating windshield. Ayan. Ganda rin yung pagka-fit niyan. And yung sa face enhancer, segue ko lang. Maganda yung face enhancer niya. Though meron namang available na K3 face enhancer na. Ito, medyo mura lang siya. Like, let's say, example natin, 3,000 yung sa K3, ito like 2,000. So, medyo nakatipid din. And nabibigay niya rin yung function or yung hinahanap mo na dagdag angat sa inyong windshield. And ito rin, oh, itong bar na to, mapapansin nyo, ayan, pwede mong isabit ngayon dyan or pwede nyo i-clamp yung inyong mga cellphone holder para kahit paano nakagitna naman yung ano, or naka-inline yung inyong Navi system or yung inyong phone sa inyong dashboard. Ayan. And isa pa sa nagustuhan ko is this one. Mapapansin nyo, ayan. Meron yung ating glass is color blue na or tinatawag natin anti-glare. So yung anti-glare na to, kung Alam ko meron na rin mga lumalabas na mga ibang side mirror na may anti-glare. Pero ang ganda kasi sa nabili ko to is naka anti-glare na rin siya and may carbon look na rin siya. Ayan. And fit na rin siya. So pwede na tayong makipagbakbakan sa dilim. Medyo iwas na tayo sa ano, sa mga ilaw ng mga sasakyan. Okay? And ayan nga, fitted naman siya eh. Wala naman tayong issue sa pagkakabit. Wala naman, hindi naman nabasag ang ating windshield. Ayan. And ayan, ikakabit na lang natin ito sa visor ng ating motor. Dali lang naman yan. Ayan lang. Isa, dalawa, ito, pangalawa, pangatlo, and pang-apat. So, apat lang yan. Madali lang install to. Ayun. Balikan kayo after ko mag-install and pakita ko yung magiging output ng ating ATR160 once na kinabit ito. Kung makakadagdag pogi ba or pangit. Okay? Thank you!
A few moments later.
So, yun na nga po. Ito na yung naging output ng ating side mirror. Ayan. Ayan yung itsura niya. Ayan. So, at mapapansin nyo, ito yung pinaka stem ng ating side mirror. Ayan. Nakakabit na yan dito sa ating visor or yung windshield pala. Ayan. Dalawa yan. Okay. And kung mapapansin nyo, ito yung ating face enhancer na nabanggit kanina. Face enhancer. So, may mga face enhancer na available na ni K3 ngayon. But ito napili ko as generic. Nabibigay naman niya or nabigay naman niya sa akin yung quality na hinahanap ko. Plus yung angas na nakita ko rin kay K3. Pati itong bar na to na which is yan, nakikita nyo, nagbigay sa akin, nagbigay din ng ano, ng additional flex or yung paglalagyan ng aking CP holder. Okay? So yan, pwede ko rin i-add yung link nito ng ating face enhancer ng ating motorcycle ATR160. Pero bago yun, ito yung ano, yung winch side mirror anti-glare. Ayan.
So, ito yung face enhancer. Lalagay ko na rin sa link. Yung link na nabili ko to. Ayan. Nasa 2,000 plus din to. Tapos ito yung Moto, Segway lang din. Motowolf version 5 ata to, version 6. Kagandahan nito, segue ko lang is naka landscape na yung mobile nito. Ayan, naka landscape na. Plus, meron na rin siyang lagayan dito ng ating camera. And ang kagandahan nito, meron na rin siya ditong goma wherein pwedeng ma-minimize or yung makatulong to sa pag-stabilize ng ano or yung paggalaw-galaw ng ating motor or yung ating pinagkabitan. Ayan. Diba? Medyo dumagdag ng pamplex yung sa motor natin yung binili natin. Okay, salamat. Another day, another flex. Peace out.